DJ Jawbreaker Remix.
Sa lumutog la yung pisot ko la. Urit-urit sa ako, kasigan mata.
Wala pa huyuti. Kaya pagpuruti niya mata.
Lumusad man lang an bubot ko niya.
<laughs>
Ginhimo na.
Kabukidan. Ako na, pag tumunay na sa
Biyahe na, guys, pa Manila. <clears throat> Dito tayo sa bubong. May jeep.
Tapos kitaon mo magbukid kay inaso na sa agi sa mga motor. Wa daw, maingkudan man ako.
Yan guys, nakikita na natin yung dulo ng dagat ng Masbate, guys. Tuloy-tuloy pa rin yung biyahe natin. Kasi medyo may kalayuan pa yan. Siguro mga 15 minutes pa o 30 minutes, ganyan ang biyahe pa dyan. Ayan o, ganda, no? Hindi ko makita. Yun. Ayan, ang ganda ng tanawin dyan sa taas. Mas maganda kasi dyan sa bubong pag nasa probinsya ka nanggagaling. Maganda dyan ka nakapwesto sa bubungan. Kitang-kita mo yung kagandahan na tawag dito, paligid. Kasi, ayan o, tulad niyan. Maganda, no? Naalala ko pa noon, kabataan namin, pag nasa bubong kami nakasakay, pag may mga mangga dyan na mga bunga, pagkukunin namin yan. Kaya lang, ganyan kami. Ayan. Kaya sobrang saya pa. Puros kalalakihan, nandiyan papuntang Maynila lahat yan, no? Para magtrabaho na naman. Kaya hindi natin alintana yung init dyan. Ang mahalaga, makarating tayo sa paroroonan. Masaya yung ano natin. Puro mga kakilala lahat eh. Kaya nagiging, ano, may mga tawanan, kantyawan. Saya lang. <laughs> Di ba? Yan. Ay, guys, malapit na.
Ayan guys, nandito na tayo sa Masbate. Ayun si, ano, si Jason. Ayan, nakarating din tayo sa wakas. Ayan oh, ganda oh. Walang kaalon-alon. Sarap dyan magbiyahe. Ayan guys, nasa barko na tayo. Biyahe na naman tayo papuntang Bicol. Ay, 4 na oras na naman yung biyahe natin dyan. Sa barko, ah. Bukod pa yung papuntang Maynila. 16 hours. From Pilar to Cubao, 16 hours yung biyahe. Tapos Masbate to Pilar, 4 hours. Masbate hanggang dun sa may tinitirhan namin, 2 oras. So, bali, ano siya talaga. Mahaba-haba talaga. <laughs> Kayo na lang magkwenta, guys. Ayan oh, ganda ng dagat oh. Diba? Nasa gitna na yan, guys. Sarap siya, tingnan nyo. Ganda pa ng ano, walang kaalon-alon. Oh. Ganda-ganda, no? Ayan. Dito pala sa ano na to, naka-2 oras na tayong biyahe dyan. Mahigit. Nakalampas na kami sa pulo na yan. Nakalampas na kami ng konti. Kaya bali, ano, 2 oras na lang uli yung babiyahein namin hanggang Pilar, Bicol. Yan. Yan oh, may kuweba pa oh. Tingnan nyo. Ang ganda dyan. May krus pa dyan sa taas niyan, guys.
Ganda, may barko pa doon sa kabila. Tingnan nyo guys, may kuweba dyan saka may cross sa taas. Ganda ng, kung ano, mayroon ginagawang ano dyan, siguro pasyalan na yan. Sa likod niyan. Hindi lang ma-ano natin ng video kasi may kalayuan din. Sa gitna tayo eh. Sinumpa natin yan ng konti. Pa-zoom. Yan, oh. Kita niyo sa tuktok, guys. May cross dyan. Ano, may cross na nakalagay. Di ba? Ganda ng dagat, no? Ganyan masarap magbiyahe.
Mga dating tropa ni Ngayon, nandito na naman. Sama-sama na naman ulit. Ayan, oh.
Mga kuya, nandito na. Mga kuya koy.